Ayan, simula na ng pag-aayos ng ipapabagahe sa Pilipinas. Ito ay aking mga na shopping dati pa. Kasi we are planning to visit my family back home. But they're always cancel. Yes, hello, hello. We are always cancel. So ngayon ang, ang itsura ko. Naglinis, naglaba, nagluto. Andun pa yung luto ko. Multitask today. At ngayon, mag-aayos ng ipapabagahe. Ayan ang box. Hindi ko alam kung ilang box ang maipapadala sa dami nito. Meron pa sa taas. Kaya ang aking papa ay excited na. Excited nang matanggap ang kanilang pamasko. Papa, hindi ko alam kung <laughs> kailan to darating, pero sisimulan ko na ang pagpapa bagahe. Yan, dami. Hindi ko alam kung ilang box to. Woohoo! Ayan pa. Simulan na ang pagpapabagahe. May, may up, may dalawa pa akong box sa taas. Large siya. Kasi dito sa U S, maliliit lang ang box. So, yan, dalawa. Meron pang dalawa sa taas. Hindi ko alam kung ilang box to. Meron pang mga naka, naka ano doon sa taas na dapat ipabagahe din. So, ito pa lang yung nasa attic. <laughs> Nasa attic kinuha ko na para masimulan ko na. Yes, guys, how's everyone? It's just a busy, busy Saturday. I mean, washing, cleaning, and watching some go live from our business partner. Uh, some of our business partner from Toronto, Sis Jennifer and Sis Coach Lydia from U K.
I mean, watching their go live interview, how our business online it's all about. And yeah, now I am decided to start the bagahe padala sa Pilipinas. It's a lot of mess here, guys. Sorry about that. But you have to start and keep going. Kasi kung hindi ko sisimulan, hindi matatapos, di ba? Ayan, mga shoes. Shoes. Kung ano-ano pa. Ang dami dyan. Dami kong na, nabili nung nag-shutdown uh, ang Gordman at saka Peebles. Ayan, dami dyan. Pampabagahe sa mga Pilipinas. Sa Pilipinas, mga... Ayan, may cars pa pala. Hindi ko alam kung paano ko ito pagkakasyahin. Ayan. Hindi ko alam kung siya paano. Ayan, mga sapatos. Ayan, mga bags. Mm-hmm. Oops, sorry. <laughs> Sorry, guys. Yan ang mga shoes. Oh, sorry. Yan ang mga shoes. <laughs> Damit ng aking pamangkin. For malaki, malaki na siya ngayon. I hope na magkasya pa ito kasi pinamili ito namin noong kami ay dapat na uuwi sa Pilipinas ng pa sulubong. Pero cancel ang aming uwi. So, yan, mga sapatos, mga kapatid. Mga sapatos, mga kapatid. Sa aking mga kapatid na mga kalalakihan. Mga pamangkin. Ayan, malaki to. Anong size nito? Hindi ko alam kung sino magkakasya. <coughs> <coughs> Uh, long sleeve. Mga socks. Marami to guys. Maraming pang pabagahe. Itsura ko. Mukhang kagigising <laughs> lang. Saturday kasi. So, nagising ako ng late. I always get up late every Saturday. Saturday lang bumabawi. Oh, woohoo! Hindi ko alam kung paano ito ma- magkakasya. Oh, ito pang pangtulog. Nice gown. <laughs> Pang swimming ng mga pamangkin. Bag. Dami nito guys. Pampabagahe. Nagsisimulang magbunso. Axel. Kailangan simulan ng pagbabagahe. Oh, may bathing suit pa here. <laughs> Uh, cute siya. Hmm. Hello guys, you're watching from where? Tell me so that I can shout out for you. Naghahanda ng pampabagahe. Pangpamasko sa Pilipinas na ng mga nag-aantay. Ang aking tatay ay excited. Yan mga pamangkin. Mga kalalakihan kong pamangkin. Hmm? O mga bag sa aking mga hipag, kapatid.
Ooh. Dami. Kasi nung nag-close ang Goldman, dami kong na kuha. Woohoo! Look at that. Halos <laughs> the same, the same. Kasi marami akong mga pamangkin. And what is this? Tablecloth? Yeah. Tablecloth. Cute. <laughs> Cute to. Huggable. Pangpabagahe sa Pilipinas, sa mga mahal sa buhay na nag-aantay. Mga pamangkin, kapatid, mga short. Mm-hmm. Pare-pareha. I think Kuya Luloy love this one. Kuya Luloy. Sino magkasya to? Hindi ko alam. Mga t-shirt. Iba-iba kulay. Short.
Anak ni Bibi or anak ni Ate Tess. <laughs> Dress for young girl. <laughs> Cute. Short and hold me now. I don't want to live without you. Swi-, swim, swimsuit. How much I love you, one thing can be sure of. Maliit sa akin. Cute sana. How much I love you, but nothing gonna change my love for you. Ooh, swimsuit! Another swim, swimsuit there.
Sa aking mga kapatid, hipag at bayaw, ah, kapatid, hipag, mga babae, kung sino ang pagkasyahan, kung sino ang gusto. Mm. <laughs> Malalaking bag. Sa newborn, newborn baby. <laughs> Manhattan toy. May sound. Ano pang dito? Siguro part, part one lang to. Kasi doon sa taas may mayroon pang ito lang yung mga galing sa attic. To here. U S A. U S A. Mm-hmm. Kay Axel siguro to kasya or excuse me. Fila. Socks, Adidas. Backpack. Dami. <laughs> Paano? Paano ba ito pagkakasyahin? Uh, this is a Polo, Polo Sport.
My favorite color. Babe. Partner siya. Partner. And this is short. Short. Yes, guys. Kung sa Pilipinas, mahirap kasing bumili pa ang aking mga kapatid. Alam ko, mahirap bumili. Long as shorts polo. Mm, shoes here, more shoes. What is this? <laughs> Dress. <laughs> Cute. Cute dress. Short. Shoes. Size ko. Mga kapatid ko, ka-size ko lang din. Fabrics. Fila. This is a New Balance. New Balance. This is Key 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 Swiss. Key Swiss. Uh, third. Siguro kay Bunso to kasya. Ano size mo, Bunso?
So God is so good. How's your weekend, guys? How is your weekend? What is your plan? We just had a business Zoom meeting last night and I was so inspired. All our business partners. Sis Emily, she shared about breaking the barrier in our spiritual life and also personal, personal life and digital business. As a digital business owner, we have a lot of barriers. So she share, she share us the how to overcome all the barriers in our life. So always, uh, she shared about focus, what you're supposed to do, and also, uh, plan how to achieve your goals and dreams. And for my, for me, and I'm doing <laughs> the application today, so I started because this package, it's been a while that I am telling to my papa that yes, I, I'm going to send it soon, but still, hindi ko sinisimulan ang pagpapabagahe kaya tumambak na siya ng tumambak. At dahil na rin sa katamaran. <laughs> Katamaran. Pero yun nga, nagdesisyon ako na kailangan ko nang simulan kasi magki-Christmas na, hindi ko alam kung aabot to sa Pasko. Kasi October na, so probably twenty or before end of this month, mapadala ko. So, ang, ang pagdating nito, sinasabi nilang at least two months or six weeks. I hope na, kasi November. So, November, December, sabi six weeks. Makakarating Manila lang naman to. So, hindi siya ganun, hindi siya aabot. I hope na umabot nga sa Christmas. Kasi ang papa ko mag-birthday din siya sa December twenty-second. And I have a lot of relo doon sa taas. Mga pants, Levi's pants, mga sapatos din, tsaka bag. Uh, mga relo. So, kaya, hindi ko alam kung ilang box to. <laughs> Siguro apat. Kaya, kailangan ng mai-, masimulan ang pagpapabagahe. Pag, kasi ang pagpapak lang nito, it's like time na. So, kailangan mo ng oras para magawa mo ang gusto mong gawin. Set your goals and start what you're supposed to do. Hindi yung plano-plano lang dapat gawin. Diba? Ayan, bunso, mga pantalon Axel. Kaya kailangan ng simulan para may matapos, diba? Para may matapos. Yes, guys. So, that's for my weekend. Uh, tomorrow, magsisimba. Tapos, tap, simulan ulit, ah, tapusin ang pagpapabagahe para ma-send ko na sa Pilipinas. So, yun. Uh, ingat kayo lagi. Uh, we are just so blessed to have this uh, opportunity to help, to help and be a blessings to others. Kasi we are so blessed. That's why we're sharing our blessings, right? So, yes, guys. Thank you for sharing and thank you for liking all our business page. Thank you for all your support and salamat sa mga encouragement sa aming, sa ating mga business partner na successful. Congratulations, guys. And yes, congratulations everyone. Be blessed and be a blessings to others. Always think positive and be safe, everyone. That's all for now. Uh, sisend ko to sa aking papa para masaya na siya at ang aking mga kapatid. So, yes guys, see you. God bless. Bye.